Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January 28, 2024 at tayo po ay nasa ika-4 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Deuteronomio chapter 18 verses 15 to 20. Sinabi ni Moises sa mga tao, "Mula sa inyo, pipili ang Panginoon ng propetang tulad ko. Siya ang inyong pakikinggan. Ito'y katugunan sa hiling ninyo sa Panginoon nang kayo'y nagkatipon sa Horeb. Ang sabi ninyo, huwag mo nang iparinig uli sa amin ang tinig ng Panginoon, ni ipakita pa ang kakilakilabot na apoy na ito, pagkatiyak na mamamatay kami. Sinabi naman niya sa akin, tama ang sabi nila, kaya pipili ako ng propetang tulad mo. Sa kanya ko ipasasabi ang ibig kong sabihin sa kanila. Sino mang hindi makinig sa kanya ay mananagot sa akin. Ngunit tiyak na mamamatay ang propetang mangangahas magsalita sa pangalan ko nang hindi ko pinahihintulutan o magsalita sa pangalan ng alinmang Diyos-Diyosan." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito ng linggo, ika-4 na linggo ng karaniwang panahon, at sa pahayag mula sa aklat ng Deuteronomio, muli inaanyayahan tayo na unawain mabuti ang kahulugan ng propeta. Sabi nga po dito ay dahil patapos na po ang panahon o oras ni Moises sa mundong ito at siya po ay kukunin na ng Panginoon at ang pangako niya ay pipili siya ng papalit sa kanya. At ang sabi po dito, dahil nga laging mayroon pong tagapamagitan, no? Laging hindi direct na nangungusap ang Panginoon dahil nga isa sa mga pangamba ay ikamamatay ng tao kapag nakita nila o narinig nila, no, yung tinig ng diretsahan, no? Ganun po kumbaga ka-powerful, no, ang tinig ng Diyos. Kaya kahit sa mga Presensya, no, ng apoy ay kinatatakutan ng mga tao. Kaya sila din mismo nagsabi na magkaroon na lang ng isang propeta. At ito din ang sabi ng Panginoon, no, sana maintindihan natin, no, na ang propeta, ang tanging gawain niya ay sabihin sa mga tao ang ipinasasabi ng Panginoon. So, siya po ang nagiging boses o tinig o daluyan ng mensahe ng Diyos. Dito, ang sabi din ay mananagot at ikamamatay ng isang propeta kung siya po ay mangangahas na magsalita sa ngalan ng Panginoon na hindi naman niya ipinasasabi. So, yung kanyang authority ay nanggagaling sa Panginoon na pumili sa kanya tumirang para maging propeta. At maganda na mapaalalahanan po tayo ngayon, no, dahil nga ang bawat isa po sa atin ng mga binyagang Katoliko, nung matanggap po natin ang sakramento ng binyag, at nang tayo din po ay sundan ito ng sakramento ng kumpil, ay pinaalala sa atin yung ating pong pakikibahagi kay Kristo sa kanyang pagkahari, sa kanyang pong pagka-propeta at pagkapari, no? At sa tatlong ito, no, itong pinapaalala sa atin na tayo ay maging mga propeta sa araw-araw, no, sa ating mga nakakasalamuha. Meron tayong bahagi na dapat na ginagampanan, baka lang nakakalimutan natin, no, na meron tayo nito na misyon natin na ipahayag ang mabuting balita, ipahayag ang mensahe ng Diyos saan man tayo naroroon. Sa social media, sa inyo pong mga social media accounts, ipahayag ang salita ng Diyos sa inyong mga trabaho, sa inyong komunidad, sa inyong tahanan. Pero ang isang mahalaga po dito, no, na dapat natin din suriin o bantayan ay yung ating kredibilidad na magsalita. Marami po yung mga nagsiself-proclaim prophet, nagsiself-proclaim na advisor, na dahil lamang sila ay magaling magsalita, ina-acknowledge na nila na ito ay na sila ay yung magaling, no, na magbigay. Pero yung tanong nga, meron bang credibility? Kasi kailangan po nagtutugma eh. Mas nagiging credible ang isang tagapagsalita, ang isang propeta, kung sa kanya pong ipinapahayag ay nakikita rin ng mga tao yung kanyang sincerity. Ibig sabihin, hindi lang siya magaling magsalita, kundi isinisikap din niya, no, na magawa mismo, no, put into action yung mga salita na lumalabas sa kanyang bibig. Very challenging, no? Kaya nga hindi natin pwedeng iakuin o mag-self-proclaim na propeta tayo na wala naman talaga tayong nalalaman, hindi nga tayo nagbabasa ng Biblia, hindi tayo nagbabasa ng mga theology o catechism man lang, no, para maging credible tayo na o masabing may karapatan tayong magsalita at mangaral sa mga tao. So ito yung kailangan natin suriin, no, na bilang propeta, no, na nakikibahagi tayo sa pagkapropeta ni Kristo, ay nagiging credible ba tayong tagapagpahayag ng salita ng Diyos? Kung hindi naman, sa hingi natin ng grasya ng Diyos, no, sa tulong ng Espiritu Santo ay maipakita talaga natin at mapanindigan natin ang atin pong gawain, misyon ng pagiging propeta. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.